Hirap. Lakas ng alon. Ay! Tulong-tulong mga tropa. Maapaw. Tulong mga tropa. Ano ko? Dalawang na. Nariyan ulit kami mga katropa. Ito. Nagpe-prepare ng mga bodeguero. Ayan. Diba? Medyo malalaki yung galunggong. Natitik. Bali, pangalawang ano to. Pangalawang batang. Dito, medyo malaki-laki ang alon. Medyo hirap ang tigbat ko. Hirapan kami pag na lambat dito sa unahan. At sa gitna, ayan o. Hirap. Lakas ng alon. Kaya na dito muna tayo maglalambat at para hindi marami. Hirap talaga mga tropa, kahit anong gawin ng hila namin, hirap hilahin, masakit sa balakang. Kaya ito, inuupuan na lang namin. Ayan, at nailis pa yung aming lambat sa ayan. Ayan. Hindi pwedeng tayuan ito, talagang nangangapaupo. Ayan, at tayo tutulong pag ano, pag pipigil ng lambat at baka lalo na tayo mahirapan. Ayan. Ayan, lakas ng alon. Oh. Ah, laki pala. Ayan mga tropa, alis na kami. Sobrang hirap ngayon. Malaki ang alon. Napakahirap ang gamit ko dito sa Pacific Ocean. Talagang sasagupain namin ang malalaking alon. At tayo tulong ulit paghila. Ayan, dito tayo sa Simbandana ito, Simbandana. Kaya tulungan muna natin sila. Medyo malakas-lakas ang alon. Siya Sige, apakay ito pa ng mga konti. Madana, doon ang bibigay sa kabila. Tingka, naroon ng isda yun.
Ilunod yung pataw, ilunod!
Tingnan mo yung kuha dyan,
Oh,
Ayan o, ayan o. Basa mo na Tingnan mo yung kuha dyan,
Oh, <laughs>
Ayan o, ayan o. Basa mo na
<laughs>
Guys, mga titik. Kapal.
Asa ninyo lang ba? Pakiano?
Mga tropa, nakita na natin isda.
Yan, ito.
Ayun, may isa.
Dapat tayo yung kanto, sa na, para hindi ano. Tayo na dapat, wala na ba kanto?
Ayun, may isa pa.
Mga tropa, at bali, abangan nyo yung paano pagsasalo. Mga susunod.
Maliliit.
Pati mga zero ay nakapunta ng yelo. Mga tropa, yung ano namin, meron pang mahabang ano, panalay kung tawagin. Shoutout nga pala kay Pacific Flag, pakisuportahan po yung kanyang Facebook page at YouTube channel.
Ayun, magandang umaga po.
Para
Kaya doon, kaya may salmon, may tanda. Sa gitna ng katawan niya.
Uy, lalapit. Mga katropa, unang salok. Sa pangalawang bangkang. Yan. Sobra, sobra. Punong-puno mga katropa. Maapaw.
Hey, ang bye-bye.
Maganda yung unang salok mga katropa. Ito ang aking sirok o pangsalok. Ito yung pangalawang salok natin. Ibaon mo!
Sige, sige, sige.
Yan na. Ano yung isip niya pag nakita mo?
Area!
Ate, mga sardari lang ha.
Sige, sige. Sige, sige.
Napasubra lang doon, napasubra.
Oh, gusto ko ulit.
Gaganda ng salok. Sulit. Yan guys, pangatlo. Pangatlo salok na ito. Wow! Salamat!
Daming ano?
Hey!
Sige, huwag kayo mag-alala. Tigilan ko. Dito na tayo.
Wow, sain!
Wow!
Yan po si Alvin, napakagwapo.
Mga blessing ito.
Ay!
Apat, apat. Apat.
O, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa daw! Isa pa, mamaya na kayo.
Nako, nako.
Apat na ba? Tatlo pala natin ba?
Apat.
Apat na yan?
Oo.
Eh guys, nagkamali ako, apat na pala.
Apat. Palima na yan. Oo.
Kala ko tatlo lang. Palima na ito.
Ah, ayun o, ayun o, kayo doon.
Na.
Yeah, bro!
Sa ito.
Hindi yung ano, may tanda, pakakawala natin. Ano tanda nito? Pag naman kay... Yan, wala naman. Hey! Ano yan, boy? Dali, area. One, two, three, area. Uy! Uy! Oh, yelo, yelo.
Ito ba tayo mo ha?
Sige. Limang galunggong lang yun, ano? Limang galunggong lang. Yan, shoutout sa ating team katropa ngayon. Sila ay sumusunod na.
Okay. Okay.
Sumusunod na sa regulasyon.
Ayun na, kayo doon o. Ayun o.
Yan, kuhanin mo, kuhanin mo. Kuhanin mo.
Pre.
Kuhanin. Yan guys, kukunin namin yung ano. At pakakawala namin, nahingi na rescue. Kuhanin lang namin yung salmon na may tanda.
Ay, dito.
Ayun, dali.
Ayun, ayun.
Kuhanin namin, at aming tatanggalin yung tanda niya. Pakakawala na palalaki.
Ay, maliit yan
Sana.
Payat yan, payat.
Pakakawala niya at para lumaki.
Hello, hello.
Sana. Yan, at. Sana.
Wala na.
Wala na.
Wala na, baka na.
Wala na.
Ito, huli ko.
Hello, hello, sa may gilid, hello. Wala po na.
Nasa ilalim na.
Sige, lalangoy ko. Akin na yung
<laughs> May butas talaga dun, oh. Lumulusot yung ano.
Ay, makakawala na isa.
Wala na.
Wala na.
Kaya ulit, mamaya.
Wala na.
Hindi nakita, hindi nakita.
Ayun, ayun. Ayun, ayun.
Ayan na.
Ayun, ayun. Ayun, ayun.
Yun!
Ah, ay, iba.
Ay, sala.
Ayun na kay Jeff, ah. Wala, binalik.
Ayan mga tropa, meron kami re-rescue ng salmon. Ayan. Napapasok siya. Maya. Ayan na, ayan na.
Tayo. Matalay, oh.
Ayan, bayan, lumapit na.
Ano na?
Hoy! Hindi yan!
Ayun, oh. Ayun, nasa harap mo na.
Yan, sukat na yun.
Yung ano, yung parang mayroong parang container na.
Yung pula, yung pula.
Yung may singsing sa akin. Ano kayo doon? Ayan na. No, ito.
<laughs> Yan mga tropa, bali hindi namin mahuli yung ano.
Ito na, narito na.
Nanay na, nanay na. Nananapan yan na.
Hindi naman yan, ma'am.
Bakit hindi naman yan yung may singsing?
Kalain na salmon yan. Baka may singsing nga.
Bakit yung may singsing ang hinahanap? Pinatay mo pa.
Ito, may singsing!
Hindi nga.
May singsing!
<laughs> Walang kat-kat ito.
Yeah!
Ayan. Ayan mga tropa.
Huli!
Ayan, tatanggalin natin.
David! Ayan o. Yung ano? Ha?
Ayan mga tropa, bali tatanggalin namin yung ano. Tanggalin mo.
Sa container.
At napakawala natin.
Ay, sumuot lang talaga siya.
Sumuot ba? Doon, doon na pakawalan. Doon, doon, doon.
Yung mga Pacific. Hindi, ilagay ito sa bomb. Meron ng ano?
Doon, doon.
Meron ng city.
Para tumalon pa. Kawawa naman. Hey. Ayos mo na. Eh mga tropa, makakawala namin yung ano.
Bitawan mo natin.
Yun. Malaya ka na. Magpakarami ka. Ayun oh. Ito po. Oo. Bumalik. Bumalik.
Malamang maliit pa yun na inilagay na.
<laughs>
Bunggo-bunggo din niya, ano? Pasok to.
So, ano yun? Siguro ba, pinaglalaruan niya yun, pinaglalaruan, sabay sinuotan niya.
Pangilang sirok na mga tropa. Oh, maliit pa siya napasok doon.
Ano nilagay yun? O, tinatakasan talaga, nilagay lang yun.
Pangilang sirok na yan?
Ah, pang lima.
Panganim.
Anim.
Panganim.
Tinatakasan.
Yan mga tropa, panganim na sirok na ito.
Ba?
Panlima. Ito talaga.
Area, area.
Jeff. Jeff. Pupunta man, Jeff.
Hey, kuya. Dahil buraw. Dahil buraw. Malaki. Oy! <laughs> Joke lang. Hindi pa diniretso. <laughs> Tatlong piraso ay.
Eh, kaya.
Okay. Oh, sige, sige. Ayan mga katropa. At malalaki buraw. Oh. Hila, hila.
Bira, bira. Marami pa, marami pa. Ayan mga tropa. Ang laki ng ilap. Pas lang.
Meron ba?
Mga tropa, tingnan natin kung gaano nakarami yung laman ng bodega. Hoy! Pinali! Pinali, pinali, mabit! Hoy!
Ilak lang, ilak.
Ah! O ito, bali isang sirok na lang ito. Lalati na, lalati na. Bira, bira, bira. Yan, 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 yan. Okay. Huling sirok na ito mga tropa. Ayan.
Uy! Nagawa na sa atin yung sino, baka tumakas yung kawayan! Yung mga tropa, yung natira, pinagagawa na nila. Uy, ba't yung kinukuha yung batalay?
Bawal daw. Alat. Alat sa daw.
Ito mga tropa, ha, tapos na naman kayo magsalok. Balay nakadalawang area kami. Hindi namin nalagyan ito pangalawang budiga. Akala namin ay marami itong isda na ito. Ay doon lang pala, hindi pa napuno doon sa unang budiga. Mas marami pa bale yung huli namin kahapon kaysa sa batang na inarya namin ngayon. Ayan mga ganito na mga tropa, maraming maraming salamat sa lahat na nakarating sa kawalang video to. At please like, subscribe, at papalo na rin yung Facebook page natin, Don TV Vlogs. Ayan, thank you po sa mga OFW at mga solid supporter natin. Bagong followers at bagong subscriber. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you po. Hanggang dito na, bye-bye.